Hi guys! Ito po Mister Gummy Republic Channel, nagbibigay tips, tutorial tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish crackers, sampalok, dilis, sweet beans, at iba pang mga kutkutin. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at nanonood sa mga video ni Mister Gummy Republic Channel. Thank you guys! Kung magustuhan niyo itong aking mga video, please subscribe at gawin niyo rin para lahat tayo ay kumita at makatulong sa ating mga pamilya. Guys, ang re-repakin natin ngayon, Pop Beans or patani. Ang kilo ng Pop Beans ngayong March twenty twenty-four, one hundred fifty pesos, presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, five by seven para sa twenty pesos. Guys, kailangan lang ang isang kilo, uh, gagawa tayo ng thirteen na balot. Uh, thirteen piraso na uh, bab ang babalutin natin para sa uh, isang kilong Pop Beans. Kailangan, kailangan na guys, babi, uh, bibilisan natin ang ating pagre-repack para uh, hindi siya sumingaw ng matagal. Mas masarap nito yung tostado siya, yung toasted. At saka maganda tingnan. Ah, makintab. Kailangan lang yung plastic guys. Ah, dandan lang natin ang paghawak para hindi siya makusot at saka maging makintab lagi. Guys, kung gusto nyo naghanap man tayo ng or naghanap kayo ng extra income, ah, pwede nyo gawin itong mga pagtitinda ng mga kutkutin. Ah, punta lang kayo sa mga palengke ng mga malalapit sa inyong mga lugar. O kung nandito man kayo sa Metro Manila, ah, punta lang kayo ng Divisoria Manila guys, Santo Cristo Street. Ah, nandun lahat ng mga paninda na pwede natin pagkakitaan. O sa mga palengke na malapit sa ating mga lugar, ah, pwede tayo kumita dito guys. Kung nasa mga bahay man tayo, kung mayroon man tayo mga bintana na pwede pag-displayan, ah, gawin nyo rin guys. Mas maganda yung ah, hindi natin lalagyan ng screen. Mas maganda yung open lang, yung tulad ng ganito, ganito, di ba? Ah, mas maganda tingnan kasi kitang-kita sa labas ng ating mga kababayan. At saka mahawakan nilang mga kutkutin na kanilang gusto. So guys, pag nag-umpisa tayo, pag kunti-kunti lang muna. Isa-isang kilo, kalakalating kilo, para masubok natin kung ano ang mabili sa ating mga lugar. So guys, mas malaki ang mga tubo nito, mga kutkutin kasi ah, uh, re-repakin lang natin guys. Ah, bago natin i-seal guys, bibilangin muna natin kung magkano ang ating tubo at saka kung magkano ang ating puhunan guys. Tulad ng ah, ginagawa ko guys, ang isang kilong Pop Beans, trese piraso na balot ang aking nagawa. At saka ang aking uh, bintahan nito guys, uh, twenty pesos lang. Uh, depende na sa inyo guys kung uh, magkano mga puhunan natin sa inyong mga lugar. Uh, pwede i-adjust nyo rin kung magkano bintahan nyo. Ganito lang, oh, di ba ganyan lang? Saka simple lang ang paglalagyan niyan. Ah, alam mo lang yan guys, so, mamaya pagkatapos natin i-sell or i-seller, ah, uh, ilalagay lang natin yan sa alambre. Uh, maganda tingnan guys kasi isasabit lang natin. Uh, depende sa inyo guys kung anong uh, mga pagdi-display ninyo. Saka simple lang, hindi tayo gagastos ng malaki. Ayan na guys, oh, di ba? Napakasimple lang, uh, pwede tayo kumita. Kung wala man tayong mga ginagawa, oh, ito, pasukin yung mga pagtitinda, mga kutkutin guys. Kasi pag nalaman ito ng ating mga kababayan na magtitinda uh, tayo ng mga kutkutin, uh, kusang pupuntahan tayo ng mga ating mga kababayan guys. Sila na mismo ang pupunta sa atin para uh, bumili ng mga ganitong mga paninda or mga kutkutin. Uh, yun lang guys, di ba? Yan lang, oh, rerepakin lang natin. At saka, kung wala pa man tayong seller, uh, pwede naman sa mga plastic guys na basta't maging maganda lang ang pagkakasara niya. Oh, marami naman plastic na pwede pagbalutan, uh, basta't mga malinaw lang. Kahit yung nga uh, yung ice wrapper, pwede rin gamitin dyan guys. Oh, yun lang guys, oh, di ba? Napakasimple lang. Saka, maraming mga kutkutin guys na pwede natin magkakitaan. Ay, mga gamit, candy. Oh, marami. Guys, panoorin nyo na sa mga video ko. Ah, marami kang matutunan dyan ng mga pagre-repack at saka yung mga kutkutin na mga pwede natin magkakitaan. Nandiyan guys, itong Mister Gummy Republic Channel. Ah, guys, yan lang ang ating pagkasabitan. Yan, oh. Alam rin lang. Ayan, oh, alam rin lang yan. Ah, tutuhog lang natin. Oh, ganyan lang, oh, di ba? Ganyan lang, oh, tusok lang. Oh, simple lang yan. Ah, depende na sa atin guys, ah, kung gaano ka haba ang mga alam rin na pag ah, sasabitan natin. Oh, nasa sa inyo na yan. Oh, tuloy ganyan lang, oh, di ba? Napakasimple lang yan. Oh, yun lang. Oh, totoo, itusok lang sa alambre. Oh, yun na. Ah, guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at nanonood sa mga video ni Mister Gummy Republic Channel. Thank you guys. At kung magustuhan niyo itong ating mga video, uh, please subscribe para lumago itong ating channel at marami pa tayong magawang video patungkol sa ating mga kutkutin at mga may share pa natin sa ating mga kababayan na gawin din nila para lahat tayo ay kumita at makatulong sa ating mga pamilya. Thank you guys! Bye! Diba?